So what's up, mga kaagri? So ito po yung ating mga 6 weeks old na mga sisiw. So ayan po ang lulusog at mga maliliksi po yan. So napapanatili po natin yung pagiging malusog nila dahil ang binibigay po nating vitamin sa kanila ay Vitminpro Powder Health Enhancer. Ito pa ay merong multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acids, at probiotics. Ito rin po ay immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer, at growth enhancer. So, ayun po. Ito po yung mga tinimpla nating Vitminpro Powder. So, ayun po, pinainom natin sa kanila. Ito po yung ating 7 weeks old na Maximus line. Ayan po, napakaganda. So, ayun po, kung naghanap po kayo ng vitamina na napaka-solid para sa inyong mga sisiw, so ito na po yung sagot sa problema ninyo, ang Vitminpro Powder. So, ito po ay produkto ng Battlecock. So, ayun po, gumamit po tayo ng mga produkto ng Battlecock. Dahil sa Battlecock, lagi kang lamang. At ayun po mga kaagri, huwag po natin kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share. Thank you for watching!